Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, tampok ang isang di pangkaraniwan at di masyadong kilalang eskapularyo. Ang eskapularyong lila ng pagbabasbas o benediksyon at proteksyon o Purple Scapular of Benediction and Protection. Ito ay isang sakramental na kapaki-pakinabang na makamtan ninyo sa mga panahon natin ngayon kung saan napipinto na ang malagim na kastigo ng Diyos ayon sa mga propesiya ng mga santo at ng mahal na Birhen sa La Salette, sa Fatima at sa Akita. Ano nga ba itong eskapularyong lilang ito na may ginampanang papel sa malawakang uh, sunog sa kasalukuyan sa Los Angeles, California sa Estados Unidos? Ayon sa isang maikling ulat ng isang pari sa Facebook, ipinahayag nito na sa kalagitnaan ng trahedyang ito, isang bahay ang nakaligtas sa mga nagliliyab na apoy dahil sa eskapularyong ito. Ano nga ba ang katangian at bisa ng eskapularyong ito? At yan po ang eskap- eskapularyong nakikita niyo sa likuran ko. Kaya alamin ang uh, mga katangian nito at tutukan ang ating pagtatanghal ngayong araw. Huwag bibitiw. Ibinigay ng Ina ng Diyos at ng kanyang anak na si Jesus ang eskapularyong lila sa aprobadong mistikong katoliko na si Marie Julie Jahenny upang maprotektahan ang ating pamilya mula sa pinakamalalang natural na mga sakuna o disastre at supernatural na mga panganib. Ipinanganak siya sa isang malaking pamilyang magsasaka sa Couillole, France noong isang libo walong daan at limampu, eighteen fifty. Sa panahon ng kanyang buhay, nagkaroon siya ng maraming mga pagpapakita ni Jesus at uh, ng mahal na Birheng Maria kung saan natanggap niya ang mga propesiya tungkol sa katapusan ng mundo, ang mga parusa para sa mga kasalanan ng mga tao at ang tatlong araw ng kadiliman ng tinatawag na Three Days of Darkness. Mula sa edad na dalawampu't tatlo hanggang sa kanyang uh, kamatayan noong isang libo siyam na raan at uh, apatnapu't isa, nineteen forty-one, ay dinala niya ang stigmata na higit sa animnapu't limang taon at mas matagal pa kaysa San, uh, San Padre Pio ng Pietrelcina. Ayon sa patotoo ng mga saksi, nakaranas siya ng mga mahimalang banal na komunyon, mga mahimalang panahon ng pag-aayuno kung saan hindi siya nabuhay sa isang pagkain kundi ang Eukaristiya sa loob ng ilang taon. Dumanas ng mga supernatural na pag-atake mula sa Diablo at nagkaroon ng kaloob ng propesiya at mga himala.
Sa ilan sa kanyang mga ekstasya, ipinakita sa kanya ng ating Panginoon at ng kanyang kabanal-banalang ina, ang mahal na Birheng Maria, ang ilang paraan upang maprotektahan natin ang ating sarili sa darating na mga pagkastigo gamit ang luma at bagong mga sakramental. At bago tayo magpatuloy, ano ba yung sakramental? Ang mga sakramental sa Simbahang Katoliko ay mga sagradong palatandaan na itinatag ng simbahan upang ihanda ang mga individual na tumanggap ng mga bunga ng mga sakramento at upang pabanalin at iba't ibang mga pangyayari sa kanilang buhay. So magkaiba ito sa sakramento. Ayon sa katekismo ng Simbahang Katoliko, ang mga sakramental ay mga banal na palatandaan na kahawig sa mga sakramento. Ang mga ito ay nagpapahiwatig ng mga bisa o epekto lalo na sa isang espiritual na kalikasan na nakuha sa tulong ng pamamagitan ng simbahan. Sa pamamagitan nila, ang mga mananampalataya ay inihahandang tumanggap ng pangunahing epekto ng mga sakramento at ginagawang banal ang iba't ibang okasyon sa buhay. Mga halimbawa nila ay ang mga relihiyosong medalyang alam natin tulad ng uh, medalya ni San Benito, ang mapaghimalang medalya, ang banal na tubig, mga eskapularyo, ang rosaryo, krusipiho at marami pang iba. Hinikayat ng mahal na Birhen ang lahat na ipakita o ilantad ang hindi kilalang es- uh, lilang eskapularyong na ito na sa dingding ng ating mga tahanan. Ang mga gumagawa nito ay makikita ang kanilang pamilya at tahanan na protektado mula sa apoy, pagkastigo, unos, kadiliman at magkakaroon ng liwanag na kasing linaw ng araw. Mula sa mistikong pangitain na ibinigay kay Marie Julie Jahenny noong ika-dalawampu't tatlo ng Agosto, isang libo walong daan at pitungput walo, August twenty-three, eighteen seventy-eight, narito ang pahayag ni Marie Julie Jahenny. Ito ang ipinapakita sa akin ng banal na Birhen sa kanyang kalinis-linisang puso. Ito ay isang malaking eskapularyo, mas malaki kaysa sa ordinaryong mga eska-, eskapularyo. Mas malaki ito ng kaunti kaysa sa palad. Ito ay medyo lila o purple, halos kulay ng violeta. Narito kung ano ang nasa itaas. Sa gitna ay ang tatlong pako na, na nagpako sa ating Panginoon sa krus. Ang mga ito ay inilalagay sa itaas ng isa't isa, bahagya sa hugis ng krus, at sa punto ng bawat pako mayroong isang patak ng lilang dugo. Sa itaas ng mga ulo ng mga pako mayroong isang uri ng malaking espongha na may mga piraso ng balat ng kahoy na namumukod tangi.
Ang tatlong patak ng dugo ay nagsanib upang mahulog sa isang maliit na kalis na pininturahan ng pula at ang kalis ay napapalibutan ng isang koronang tinik. May tatlong maliit na krus na nakaukit sa harap ng kalis. Iyon ang gilid ng eskapularyo na nasa gitnang balabal ng Banal na Birhen. Napansin ko na ang eskapularyong ito ay may dalawang kordon na lila na isinusukbit sa bawat balikat. May tatlong buhol sa kaliwang balikat at dalawa sa kanan. Ang kabilang panig ng eskapularyo ay kumakatawan sa Banal na Birheng Maria na nakaupo. Hawak ang kanyang kaibig-ibig na anak sa kanyang mga bisig. Ang bibig at ang ulo ng ating Panginoon ay nakapatong sa puso ng Banal na Birhen. Sa ilalim ng eskapularyo at halos sa paanan ng ating Panginoon ay isang anghel na nakasuot ng puti na may kulot na buhok. May puting korona siya sa kanyang ulo. Ang kanyang sinturon ay pula. Hawak niya sa kanyang mga kamay ang isang puting tela kung saan pinupunasan niya ang mga paa ng ating Panginoon. Sa tabi ng anghel sa kanyang bahagi ng eskapularyo may nakaukit na hagdan. Sa likod ng ating Panginoon sa kaliwa ay ang patpat ng pasyon na pininturahan ng pula ngunit walang espongha. Ang mga luha ng banal na Birhen ay umaagos sa kanyang dibdib, sa kanan at bumagsak sa paanan ng anghel. Ang eskapularyo ay napapaligiran ng pulang banda sa gilid at ang mga lubid ay gawa sa lana. Hayaan mo ako ngayon, mahal kong anak, sabi sa kanya ng Birheng Ina. Ibibigay sa iyo ang paliwanag nitong eskapularyo. Ako ay nakipag-usap sa iyo, aking biktima at aking lingkod. Malamang na tinutukoy ang lingkod na ito na ang espiritual na direktor ni Jaheni. Aking mga anak ng krus, sa mahabang panahon ang aking anak at ako ay nagnanais na ipakilala ang eskapularyo ng bendisyon na ito. Ang eskapularyong ito, aking mga anak, ay tinularan ng aking puso, sapagkat ang aking puso ay sagisag ng kapayakan at kababaang loob na nagpapaliwanag sa kulay na lila. Ang mga pako na tumutusok sa mga paa at mga kamay ng aking anak ay bahagya lang pinaparangalan, ngunit sila ay kagalang-galang. Kaya't ang aking anak sa kanyang banal na karunungan ay may tatlong pako na ipininta sa harapan ng eskapularyo. Ang tatlong patak ng dugo at ang kalis ay kumakatawan sa mapagbigay na puso ng nagtitipon ng dugo ng aking banal na anak. Ang pulang espongha ay kumakatawan sa aking banal na pag-inom, ika nga, sa mga kasalanan ng kanyang mga anak, ngunit tinanggihan ng kanyang kaibig-ibig na bibig.
Nais ko na sa likuran o yung background ng eskapularyo ay dapat na kulay lila. Ngunit nais ko na ang mga pako, ang kalis, ang espongha at ang korona ay dapat nakalagay sa isang madilim na pulang piraso ng pranela o lana. Ang unang pagpapakita nitong eskapularyo ay magiging isang bagong proteksyon para sa mga panahon ng mga pagkastigo, mga kalamidad at tagutom. Maliliwanagan sila tulad ng matinding sikat ng araw. Ganyan ang kapangyarihan nitong hindi kilalang eskapularyo. Inihandog ng Banal na Birhen ang eskapularyo sa ating Panginoon na sa pagkakataong ito ay nagsabi, "Ako ay nagsasalita sa iyo na aking biktima at gayon din sa aking mga biktima ng at ang aking lingkod, aking mga anak sa krus. Nais ko at pumarito ako sa iyo upang magbigay ng isang ideya, malalim na ideya. Nung ibinaba ako mula sa krus, ibinigay ako sa aking ina. Ang ideyang iyon, ang debosyon sa aking pagbaba, ay hindi gaanong kilala. Nais ko na sa paggawa ng eskapularyong ito ay makakapasok ang ideyang ito sa puso ng aking mga anak sa krus at purihin nila ako sa tatlong pagbating ito. Binabati kita, Jesus, na napako sa krus sa pagbibigay sa akin ng buhay. Binabati kita sa buong kagalakan ng mga anghel at mga santo sa iyong pagbaba mula sa krus. Binabati kita sa kalungkutan ng iyong ina habang nakahimlay ka sa kanyang kalinis-linisang puso at kandungan." At nagpatuloy si Jesus, "Aking mga anak, napakakaunting mga kaluluwa ang nag-iisip na punasan ang kaibig-ibig na mga sugat sa aking mga paa kapag umaagos ang dugo at nais kong malaman ang imaheng ito. Hindi rin naiisip ang mga luhang ibinuhos ng aking ina sa panahon ng aking pasyon. Ang mga luhang iyon ay nasa paanan ng anghel na nagpupunas sa aking mga sagradong paa. Sa pamamagitan ng eskapularyong ito, nais kong isipin mo ang hagdan na iyon, ang patpat at ang mga pako ng aking pasyon. Aking mga anak, sinumang kaluluwa, sinumang tao na magtataglay ng eskapularyong ito, ay makikita ang kanyang pamilya na protektado, ang kanyang bahay ay mapoprotektahan din. Una, sa mga sunog, apoy, no? Na hindi kailanman tatagos dito. Ang eskapularyong ito ay dudurog sa mga walang utang na loob na lalapastangan sa aking pangalan sa bahay kung saan ito malalantad. Kung ang isang masamang loob ay pumasok, siya ay mabibigla at walang pakundangan na ang kanyang pagbabalik loob ay mangyayari.
Lahat ng magsusuot nito ay mapoprotektahan mula sa kulog, biglang kamatayan at mga sakuna. Sa panahon ng mga pagkastigo, sila ay mapoprotektahan. Ang sino mang maglalagay nito sa banal na templo ay itataboy ang mga masasama at mga kalapastanganan. Idinadagdag din ng ating Panginoon na sa pamamagitan ng pagpapaalala sa isang nagmamatigas na kaluluwa ang tungkol sa eskapularyo na ito sa oras ng kamatayan, ito ay muling magigising sa pananampalataya at pananalig. Na lahat ng mag-iisip tungkol dito at magmamahal dito ay maliligtas sa sakit ng kaluluwa, na ang sino mang magsusuot nito ay makakahanap ng masisilungan mula sa lahat ng panganib na parang nagmamay-ari sila ng langit. At sa wakas na ang eskapularyong ito ay magiging parang isang daluyan ng kidlat na kung saan ang ilalim ay di matitikman ang hagupit ng makatarungang puot ng Diyos. Sinabi rin ng ating Panginoon, at sino mang pari ay makapagbabasbas sa eskapularyong ito. Ikaw, aking biktima, ay makagagawa ng modelo. Habang suot ang eskapularyong ito, ang Crux Ave ay maaaring bigkasin ng lima o pitong beses at magnilay para sa isa hanggang tatlong minuto sa aking pasyon. Magbibigay ako ng mga dakilang biyaya sa mga nagnanais na magsuot ng banal na abitong ito. At nais ko lang ipaalala sa inyo bago tayo magwakas na ang eskapularyo ay hindi uh, anting-anting na may uh, mahika o may magic. Ano po. Ito po ay nagiging mabisa lamang kung tayo ay nasa tamang disposisyon at tayo namumuhay ng matuwid, na tayo'y sumusunod sa batas ng Diyos at palaging madasalin at laging uh, nakikinabang sa mga sakramento ng simbahan. Kaya bilang paalala lang po, no, hindi po <laughs> automatikong epektibo ito. Ayan ay nakasalalay sa inyo, no? So, at uh, dito po tayo magwawakas na, na naway uh, naintindihan po ninyo at nadagdagan ang inyong kaalaman tungkol sa eskapularyong ito. At uh, ito po ay uh, kasama, sa kasamaang palad ay medyo may kamahalan po. Ito po ay available sa Shopee at uh, sa aking palagay ito ay imported kaya po may uh, uh, kamahalan ito kapag ito in-order nyo. Para sa mga detalyeng ito, ilalagay ko po sa description box kung paano siya maaaring uh, makamtan o makuha ninyo o mabili. At sana ay magkaroon ng isang Pilipina o Pilipino na gumawa po ng eskapularyong ito para mas, uh, uh, mas makakaya nating bilhin ito at mapakinabangan.
At sa punto pong ito, ako'y magpapaalam na sa inyo at kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal, huwag po ninyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na bagong mga taga uh, panood, mangyaring uh, pindutin ang subscribe button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. Gawin ito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At uh, maraming maraming salamat din po sa aming mga taga-suporta, ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, patuloy po silang tumatangkilik at uh, sinusuportahan ang channel na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo at uh, naway pagpalain kayo at uh, patnubayan palagi ng ating Panginoon Diyos.